Magandang araw sa ating lahat guys. It's Weng again. Welcome naman sa YouTube channel natin. Ayan po guys, may nakita ako ritong bahay na pinagsasabit ng halaman na may tinik-tinik at may bunga pa. Ayan, sabi guys, may aswang daw dito nagagawi kaya nagsasabit sila ng ganitong uri ng halaman or anong uri itong kahoy guys. So ayan po guys, ipapakita ko sa inyo. Ito po ang tinatawag daw na ano guys, Uh, suha. Ito o, napakadaming bunga at ay na, yung iba nakasayad na lang sa lupa guys dahil ito po ay maliit na pa lang at nagbunga na siya guys. Ayan po, para siyang pomelo na parang biasong or parang lemon, kapamilya sa sa lemon. At ito yung kanyang ano, parang mas mataas pa ako. Ayan po yung bulaklak niya guys. Ito ay ano, ayan, kasing laki ko lang pero mas mataas pa ako konti sa halaman na ito guys. Pero saan kaya ito nanggaling itong halaman na ito na kinukuha nila ng mga sanga guys? Ito nga pala guys, oh. So ito nga pala guys, ang pinaka mother plant itong suha na ito ang tinatawag nila guys. Ang, ang ano nito guys, yung mga sanga-sanga ay puro mga matitinik guys, matitinik. Yung mga dahon nito ay uh, parang pumelo lang din guys yung dahon nito at saka ang daming bunga. Ayan, kukuha tayo sa mga bunga nito guys. Ayan po. Kukuha tayo, medyo ano kasi matinik siya guys, nasa pinakaloob-loob yun yung kanyang bunga. So dito nga pala sila kumukuha ng mga sanga guys at ipangsasabit nila doon sa bahay nila guys. Di umano ito ay uh, sa lugar nila ay ano guys, uh, di umano maraming kahit na umaga maraming mga aswang dinadalaw sila guys, o yung bang tawagin dito sa amin na wakwak. Ayan, so guys, kuhanin natin yung bunga niya. Ayan po, ito po ay hinog na. Ayan po ito, kapamilya sa sa lemon guys, no? Sa lemon or lime juice or parang ganun. Hindi ko lang ano sure kung ano ba ito ba. Basta kapamilya sa sa lemon. At ang yung mga sanga-sanga niya ay matitinik guys. So dito nga pala sila kumukuha ng mga sanga para ipangsabit nila sa kanilang bahay. At libot pa tayo doon sa kabilang ano guys, dahil marami pa talagang bunga at ay gusto kong mag-harvest, ay talagang nagaganahan akong mag-harvest guys. Kahit si sabi ng may-ari kuha lang daw ako dyan. Alam mo itong marami kasi benepisyo itong bunga nito guys, itong suha na ito guys. Ito ay uh, pangpalinis ng bato sa apdo, no? Itong uh, juice na ito guys. Ayan po, so napakaraming bunga at ang laki pa guys. Ito ay suha daw ang tawag nito or giant lemon din. Hindi ko mawari kung ano bang pangalan nito sa iba. Sa inyo, ano bang pangalan nito guys? So siyempre bubuksan natin kung ano ba ang laman nito, kung anong itsura nito sa loob. At ito nga, sabi nga nila ay uh, pang juice daw ito at ito ay Maka, mainam dun. So ayan pong itsura na mainam dun sa kalusugan, lalo na pagka ikaw ay may bato sa apdo. Ayan, iniinom ito guys sa mga may bato sa apdo at ay panglinis din ito. Ayan guys, no, sa ating uh, kidney, sabi ng may-ari nitong lemon na ito. So ito ay i-slice lang natin ng uh, uh, maliliit guys, tapos ilagay natin sa malinis na tubig at ay iinumin siya guys. Para siyang lemonade juice ba, parang ganun ba? Mm-mm. So ayan po guys yung itsura niya, wala siyang masyadong buto. Ang pagtanim nito parang markot daw sabi ng may-ari. So ito nga pala yung mga may-ari guys na nagbebenta siya ng kamuting kahoy. So ang, ang area na ito ay sa kanya at dito din nakatanim yung sinasabing suha na kumukuha sila ng mga sanga di umano kasi uh, dinadalaw sila ng wakwak. So yun po ang mga sanga nun ay yung mga tinik-tinik ay pangontra po siya sa mga aswang. Ayan po yung bahay nila, pinagsasabitan nila ng mga uh, sanga ng suha na yan guys, no? Kasi nga uh, pangontra kasi yan sa mga aswang-aswang or sa mga wakwak, kasi dito kahit umaga daw dito guys ay mayroon silang dinadalaw sila ng wakwak or aswang. So siyempre sa mga depende lang din sa mga naniniwala rito guys ha, ay siyang tunay nga naman talaga.